Hello and welcome back again sa ating kwentuhan with Erica. Tara, magkwentuhan tayo ngayong araw at ito ay tungkol sa kwentong pag-ibig. Yes. So ngayon magla-love advice ako sa inyo about dito sa pamagat na to, about to sa isang kwentong pag-ibig na second chance. So marami sa atin ang tatanong kung bibigyan ba natin ng second chance yung taong minahal na natin na mahal pa rin daw tayo. For me kasi, for me kasi in my experience is niregret ko yun. That's, I have so much regret about that no second chance kasi may isang akong tao na hindi ko nabigyan ng second chance, guys. So, ang ma-advise ko sa inyo is mm, bigyan niyo siya ng second chance. Malay niyo ma-prove niya yung second chance na yun na mahal niya. Mahal ka niya. Huwag, huwag kang mag-alinlangan, huwag kang mag-second thought. Basta try to give them a second chance if they are worth it. Kasi sa huli, baka magsisi kayo. And kapag nagsisi kayo guys, wala na ang, hindi mo na yun mababalikan. Kasi baka malay mo the next day o isang araw, may iba na siyang mahal. Sa akin kasi, ganun nangyari sa akin dati. Hindi ko siya nabigyan ng second chance. Kasi, kasi marami akong second thought. So, dapat huwag na kayo mag-second thought or mag-ano, basta just give them another chance or second chance to prove it, and kung worth it, edi okay, maging masaya kayo. Pero for me only. Kayo ba? Nabigyan niya ba siya ng second chance or hindi na talaga? So dito sa kwentuhan ng, with Erica, hanggang next Saturday ulit ang ating kwentuhan with Erica, love advice or life advice. Yun lang ang papayo ko kasi ang kasi yun yung madalas natin tinatanong sa sarili, sa puso at sa isip natin. So guys, just give a vote here. Lalagay ko rito kung binigyan mo ng second chance ang taong minahal mo na dati. So thank you for listening.